Kung marami kang barako tea na hindi mo na ginagamit, mahilig ka ba sa kape? Lalo na sa ganitong kape. Yung tipong di mo naman nagamit na sayang lang pero may paggagamitan tayo nito. Kumuha ka nga ng maliit na lagayan lamang, pagkatapos isalin mo dito yung luma mo na ring tea bag na kape. Dito pa lang sa amoy nitong barakong barako na. Yung tipong gising na gising na ang diwa mo, amoy pa lang din talaga ng kape, the best talaga. Eto nga yun sa akin na luma na lang din talaga, na expired na lang din siya na hindi ko rin nagamit pa. Kesa nga naman masayang, may gagawin tayo dito. Kung meron ka nga dyan tea bag na gamit na at tuyo na rin, kunin mo muna yan, gamitin natin yan. Step by step, gayahin mo na lang din tong gagawin ko. Ang kagandahan din nito, gagawin natin ay magbibigay din talagang mosquito repellent at sa iba pang insekto. Dahil sa amoy pa lang nito, talagang ayaw na ayaw nila yung aroma nito. At kung sa tingin mo'y okay na nga siya, kumuha ka nga ng cinnamon stick. Cinnamon stick ang magbibigay aroma dito at hindi lang yan, meron pa tayong ilalagay dyan. Kahit katamtaman laki lang ang kuwain mo. At itusok mo na nga dito sa pinakagitna lamang niya. At dahil mataas-taas ang cinnamon stick na meron ako, hinati ko pa ito sa gitna para magpantay na lang din dito sa aking pinaglalagyan. Pagkatapos, kumuha ka nga uli ng gloves. Gloves na buo ay meron tayo nito. At ilagay mo nga ito, itusok mo lamang siya doon sa parteng pinakaikutan niya ng cinnamon natin. 8 pieces nga ang nilagay ko dito pero depende naman sa inyo kung gaano kadami ang ilalagay nyo. Ang itsura nga nito, yung parang kahoy siya. Gaya nung ginawa natin powder, ito naman buo. Ito sa amoy pa lang din talaga niya, eh napakabango din talaga. Kung pamilyar naman kayo sa ganitong amoy, nako, napakabango din talaga nito. Sabayan pa ng cinnamon. Yung datingan niya, eh magmumukhang nagbabaga na. Yung nag-uusok niya mismo, yung nag-aamoy, ayan ang magandang repellent natin para sa mga mosquito dyan. Saglit nga lang siyang uusok pero yung scent niya umiiwan din talaga. Ang kagandahan din nito ay safe na safe dyan mismo sa lugar nyo. Kahit saan dyan sa parte ng bahay mo ay pwede, sa kwarto, sa kusina, kahit saan pa, sa may sala, sa may CR nyo, ilagay mo lang to. At sa amoy pa lang din talaga ng ating barakong kape, ang bango-bango na din niya. Ilagay mo nga lang ito sa mga parteng safe naman siya. Sabayan pa ng gloves at cinnamon, the best din talaga. Para hindi rin siya basta-basta nagagalaw. At iwan mo na lang din siya dyan, maya-maya eh mawawala na rin naman yung pinakausok niya kaya safe na safe naman siya pag dyan sa inyo. Dahil dun naman sa cinnamon stick natin, eh kusa na lang din talagang mawawala yan yung pinakabaga niya. At mag-iiwan lang din talaga yan ng pinakaamoy niya. Kung marami kang barako tea na hindi mo na ginagamit, pwedeng mo magamit, gawin mo lang tong ginawa natin. Kahit pa yung pinaggilingan ng kape ay pwedeng pwede yun. Yun lang, follow for more, bye!